Sino raw itong general ang namudmod umano ng mga tsiks sa ilang matataas na opisyal sa Malacañang? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, bata pa ang general pero inaambisyon na na makuha umano ang pwesto na may kinalaman sa seguridad ng bansa. Isang gabi, nagyaya raw ng dinner si General sa ilang opisyal ng palasyo sa loob ng isang sikat na hotel sa Maynila. Aba, anli raw ang banga na pinaguhugutan ni General na paghahalataan tuloy na may mga dayuhan na pumopondo sa palapad papel nito. Akalain mo ba naman kasing pinakain na siya sa mamahaling restaurant ang mga inimbitahang taga-palasyo? Eh niyaya pa niya ito sa VIP private lounge sa loob ng hotel para naman magwalwal. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.